Ngayong araw na to, hayaan niyong ikwento ko yung mga naging experience namin ng pag-uwi namin ng Bicol na gamit lang ang motor. Sa araw na to ay pumunta kami ng Marikina para bumili ng gagamitin naming motor. Kasama ko dito yung kapatid ko kaya nag-ikot-ikot muna kami. So naghanap muna kami ng wiwithdrawan ng pambili ng motor. Yan, dito kami napadpad dito sa may Marikina para makabili ng motor. Ang napili nga namin na motor ay ADV 160 kasi maganda ito pang long ride na may angkas kasi kasama ko yung wife ko dito sa pagbibiyahe namin. Inabot kami ng hapon na kaya nag-decide kami na gabi na kami umalis ng San Mateo. Yan,
Ayan guys, dito tayo ngayon sa Masinag. Pupunta tayo ng Bicol. <laughs> Ayan, sa wakas, matutuloy na rin. Time check ngayon eh, alas 10 na tayo umalis dito. Galing kami nga San Mateo, then by ano tayo, Antipolo, Tanay, tapos lusot tayo ng Lucban, Quezon, and then doon na tayo mag base. So first time nating bumiyahe ng long ride papuntang Bicol, pero napaka sulit. Tingnan natin kung kaya natin. Gamit natin ngayon ADV 160. Yeah. Tara dito. Okay.
Ayan na nga, nag-umpisa na kami ditong magbiyahe galing ditong Masinag paakyat ng Antipolo. Yan, marami na rin mga pagbabago dito. Makikita nyo, napakaganda na rin ang development dito sa dinadaanan natin. Kasi dati rin ako nakatira dito sa may La Colina dati. Tumira ako dyan sa mga ate ko. Kaya kabisado ko rin tong lugar na to. Dati wala pang gaano mga establishmento rito. Ngayon, kakaiba na rin talaga yung pag-unlad ng lugar na to. Kagaya dito sa may malapit sa Francisville paakyat ng Antipolo. Yan, may mga mall na pala dyan, may mga pasyalan, napakaganda ng mga establishment dito na nadadaanan natin. Ang daming pailaw nila sa Christmas. Yan, paakyat na tayo dito sa Antipolo. So madadaanan natin dito yung Valley Golf. Yan, paakyat na yan. Napakaganda ng kalsada dito kaya ang sarap magmotor. Dinaanan din natin dito yung Valley View. Yan.
Ang ganda din dito mag-hangout. Ang daming mga resto bar dito. Yan, makikita nyo sa tabi ng dinadaanan nating kalsada. Yan, hanggang sa dumaan tayo dito sa sentro na ng Antipolo. Dito sa may Antipolo Market. Yan, tuloy-tuloy ang biyahe natin dito. Maganda pa yung panahon that time. Yan, ang sarap pa ng mga magmotor. Nakaka-excite. Kaya tuloy-tuloy ang biyahe natin. So marami ring makikita natin mga nagmumotor dito that time kasi ito yung mga way papuntang biyaheng mga Laguna, Bicol, Batangas, papuntang Quezon. So marami tayong nakasabay dito. Dinaanan natin dito yung Antipolo Public Market. Medyo busy pa that time yung mga sasakyan. Maraming mga sasakyan. Yan, tuloy-tuloy tayo dito sa pagbibiyahe. <clears throat> Ayan, hindi ko nakabisado dito yung lugar na to kaya gumamit lang ako dito ng Waze para makapunta sa paroroonan natin. May nadaanan din tayo dito mga hangout ng mga nagbabike. Yan, may mga nakasabay tayo rito mga motorcycle rider din na mga long ride din. Yan, hindi ko nakita yung ano, medyo madilim na dito sa lugar na to. Ayan, nakita nyo, dumaan tayo ng Pililla, Rizal. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung biyahe natin. Hindi pa ganong ano dito, hindi pa umuulan dito that time na dumaan tayo sa lugar na to. Yan, masarap pa yung magbiyahe dito kasi <laughs> bago lang. Eh, hindi natin alam yung dadatnan natin sa mga kalsada na pupunta natin. Kaya tuloy-tuloy lang yung biyahe hanggat fresh na fresh pa yung pakiramdam natin sa super excited tayong umuwi ng Bicol. Napag-decide nga namin dito umuwi ng Bicol na nakamotor kasi nga that time maraming balita na sobrang traffic talaga pag magbabas ka, kaya naisipan namin na mas maigi siguro na magmotor na lang. Kaya yun ang naging desisyon namin. And that time pag mag-aeroplano ka, fully booked na rin, so wala nang ano para sa mahabol yung Christmas. Kaya tayo nag-decide na magmotor para makahabol tayo sa Christmas Eve. Yun, kaya nagmotor tayo dito.
So ikikwento ko na lang yung mga nangyari dito guys kasi hindi aabot yung ano natin, yung video natin kasi nakat na rin yan kasi sobrang lakas ng ulan yung nakasalubong natin dyan. Kaya ikwento ko na lang sa inyo kung anong mga na-experience namin dito sa daan on the way from Manila, San Mateo to Bulan, Sorsogon. Umalis nga kami ng alas 10 ng gabi ng 23. And then habol namin makahabol ng 20 bago magsapit ng countdown ng 25. Kaya yun, tuloy-tuloy yung biyahe namin dito. Akala namin makakaabot kami pero hindi kami pinalad that time na makaabot ng Noche Buena. Talagang inabot kami ng 25 ng madaling araw. As in, nakarating kami sa bahay. Hindi. 25 ng madaling araw, alas 3. Kaya hindi na namin na-celebrate yung Noche Buena. So, yun, nakakalungkot lang kasi nga hindi maganda yung panahon that time na nagbibiyahe kami. Makikita nyo sa video mamaya from Laguna or sa Rizal pa lang yata eh umaambon na hanggang sa tuloy-tuloy na yung buhos ng ulan. Talagang hindi ka makapagpatakbo ng matulin-tulin sa motor kasi nga umuulan, tapos maraming mga lubak pa rin, lalo na especially dito pagdating ng Quezon. Yan, grabe ang inabutan naming ano dito. Grabe ang inabutan naming mga lubak, talagang hindi ka makakapagpatakbo. Kaya ang takbo namin dito 40, 50, ganun lang ang takbo. Kaya i-times mo talaga yung bibiyahin. So, ang naging biyahe namin dito is almost 29 hours. Kaya hindi kami umabot ng Noche Buena. Best okay na rin yung experience namin na ganon. Sana sa susunod maganda na yung panahon. Dinaanan nga namin dito yung anak ko sa Quezon. So dalawang motor na kami pauwi ng Bulan, Sorsogon.
Sa unang aberya namin na na-experience dito guys, mayroon kaming nakasalubong sa parting Pagsanghan. Then hindi talaga siya nag-low ng kanyang ilaw, talagang sobrang nakakasilaw, talagang mabubulog ka talaga sa ilaw niya. Kaya yung nangyari sa akin, na diretso ko yung ano kasi nga talagang wala akong makita, talagang sobrang nasilaw ako sa ano, sa kasalubong kong ano. Tapos yung kalsada pa medyo pakurbada. So nagminor ako hanggang sa mag-stop ako kasi nga wala akong makita. Yung pala na lalaglag ako sa gutter. So na ano ko din na control ko din kahit na medyo patumba na yung ano, hindi naman bumagsak yung motor. Then pagdating dito sa parting CamSur na yata yon, parting Ragay yata nun. Yun, dun kami na medyo nagasgasan yung motor, nagasgasan ang tuhod namin. Kasi nga napunta kami sa sobrang sobrang lalim ng lubak, kaya no choice talaga, kaya matutumba yung motor. So thankful kami kasi nga napaka bagal ng patakbo ko, and then parang tumumba lang yung motor at saka mabigat yung dala namin sa back ride namin. May top box tapos mayroon pang traveling bag na nakalagay sa ibabaw ng top box. Kaya ang ginawa namin, binawasan namin ng ano kasi sabi ng anak ko, pangit daw yung sobrang bigat sa taas, sa likod kasi pwede siya talagang umangat yung unahan tapos yun ang cause ng pagbagsak para matumba yung motor. Kaya nag-adjust kami, hinati namin yung karga ng ano, naglagay kami sa unahan para timbang. So from Quezon, dinaanan namin anak ko, and then bumiyahe ulit kami. Tapos simula doon talagang walang tigil na yung ulan hanggang sa makarating kami ng Bicol. And then na-experience pa namin dito sa parting Legazpi na tuloy-tuloy kami doon sa ano, yung pala pasentro na ng Legazpi. So baha pala dyan, sobrang baba ng lugar ng sentro ng Legazpi. That time, sa sobrang lakas ng ulan, sobrang malalim na yung baha. Buti na lang hindi tumirik yung motor namin. Nakabalik kami kasi hindi pala yun yung way papuntang Sorsogon. Yun ang na-experience namin dito parte ng Legazpi. So hindi ko kasi kabisado yung daanan kasi yun yung pa rin yung nakakapagpa-delay sa biyahe kapag hindi mo kabisado yung daan.
Ang biyahe niyo, boss?
Bale, next time aralin natin kung ano yung mga shortcut na pwede nating daanan para mas mapabilis yung biyahe natin sa susunod nating mga rides.
Saan biyahe niyo? Ah, kami, Bicol pa nga.
And then next year ko pa rin yung na-experience namin dito parting Quezon. Hinahanap namin yung Bitukang Manok kasi yun ang alam kong shortcut na sinasabi nila. Napapanood ko din sa mga vlog na magandang dumaan doon. Pero sa kasamaang palad, hindi kami napunta doon. Instead na sa Bitukang Manok yung dadaanan namin, napasok kami naman sa Bondoc Peninsula. Kaya sobrang haba ng biyahe namin bago kami nakarating ng Gumaca. Kasi dinaanan pa namin yung maraming bayan. Napunta kami ng Unisan, Pitogo. Kaya sobrang haba ng biyahe talaga. Ang dami naming error. Siguro kung kabisado namin yung lugar, siguro mas mabilis yung biyahe, konti yung aberya. So dito yun sa video na yan makikita nyo guys, dito na kami niyan sa may parting Unisan. Ito yung nabidyohan ko kaya palubat na rin yung mga gadget natin dyan, kaya hindi ko natapos na makakuha ng video papuntang Bicol. Dito matatapos yung video natin sa lugar na to, parting Quezon. And then magpapakita rin ako ng mga picture namin, yung kumain muna kami dito sa Tagkawayan, Quezon nung nag-meet kami ng mga anak ko, and then nag-rides na kami. Yan, sa may Pitogo na ito, yung video na to papuntang Gumaca yung lusot nitong yung kalsadang to. Ang gaganda rin ng mga nadaanan nating mga kalsada rito. Sobrang walang gaanong lubak dito sa lugar na to. Unlike dun sa may nagsabi na mas maganda pero sobrang layo pero maganda yung daanan. Sobrang ikot nga lang siya pero ang ganda ng mga kalsada. Unlike dun sa usually dinadaanan ng sa baba ng Bitukang Manok, ay grabe talaga yung ano dun. Sabi nila napakadelikado at saka yung makakasalubong mo, ang daming mga bus, mga trucks. Kaya okay na lang din. Nagpicture-picture nga kami dito sa McDonald's. Kumain muna kami bago kami bumiyahe ulit.
Yan, nag-enjoy naman yung magkapatid sa ano, sila yung mag-angkas. So dito talagang lobot na kami dito. Sobrang pagod na kaya nagpahinga kami kasi hindi rin naman makakasabay sa Noche Buena.